Pansamantalang nakansela ang domestic flight sa Palanan Airport dahil sa nararanasang sama ng panahon dulot ni Bagyong Gener.
Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Police Lieutenant Ricardo Lappay, Officer in Charge sa Palanan Airport, bandang alas nuebe ng umaga kahapon ng huling domestic flight papunta at pabalik sa Cauayan City Airport. Sinabi ni Police Lieutenant Lappay na base sa inilabas na abiso ng ilang domestic airlines, ang pansamantalang pagkansela ay magtatagal hanggang ikalabing walo ng Setyembre. Sa kasalukuyan ay wala naman umanong mga pasahero ang na-stranded sa paliparan dahil na rin sa pagkakansela ng mga biyahe. Gayunpaman, sinabi ni Police Lieutenant Lappay na patuloy ang ginagawa nilang pagbabantay sa paliparan at mas pinaiigting pa ang mga umiiral na polisiya at batas katulad na lamang ng pagbabawal sa bomb jokes, paghihigpit sa mga bagay na hindi dapat gawin at dalhin upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan na makapagtala ng anumang insidente.
Pagdating ng mga nine thirty po, nag-declare na po yung mga airlines po ng cyclone na cancel na po kasi dito po sa narana-, nararanasan natin yung uh, tropical cyclone Gener po. Uh, ngayon po, kasalukuyan po malakas po ang ulan, pabukso-bukso po ang ulan at uh, malakas po ang hangin po. Uh, so far po ma'am, uh, wala naman na stranded. Bali yung as per pan ng personnel po ng airlines ng Sky Pasada, mm-hmm. hanggang tatlong araw, uh, sixteen to eighteen po ang wala po silang flight po. Bali po sa ngayon po, siyempre yung S O P ng mga passenger po sa Palanan Airport po, yung mga dapat na hindi uh, dalhin po, yung mga patalim o ano, kailangan po i-deposit po. At the same time po, uh, only passenger lang po ang allowed sa mga terminal. May dialogue po sa pagsabi ng bomb joke, ang uh, stringent of screening of uh, mga passenger po para maiwasan po ang hindi magandang mangyari sa airport. At the same time po para mapanatili ang peaceful ng panang passenger po.
Ito ang pahayag ni Palanan Airport O I C Police Lieutenant Ricardo Lappay.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young-looking mo. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!